Magandang Huwebes sa inyong lahat. Huwebes, 8:57, medyo na antala tayo pero ito na naman po ang ating Spox Hour. Umulan, lumindol, bumagyo, basta po Tuesday, Thursday, Sunday, 8:45 or thereabouts, narito po ang inyong Spox Hour. Now, nung huli po nating Spox Hour, ang sabi natin ay, unang-una, ano bang pwedeng gawin sa pagbubuli sa China? Siyempre, unang-una, sinabi ko, hindi naman tayo pwedeng manggera. Una, walang basehan para ang Pilipinas ay magkaroon ng self-defense para manggera. Number two, wala naman tayong kakayahan na manggera. Pangalawa, ang sabi ko, pwedeng magdemanda, pero lahat ng issues na po pwedeng maresolba, sang-ayon po sa UN Convention on Law of the Sea, ay na-desisyonan na. Yung kung ano ang sakop ng ating exclusive economic zone, kasama yung tatlong isla na ginagamit ngayon ng China bilang military base, yung lahat ng mga mangingisda ay may karapatang mangisda sa Boro, at yung mali yung ginawa therefore ng China na pinaalis yung ating mga mangingisda sa Boro ng mga panahon na yon. At siyempre, ang pinakaimportante, walang legal na basihan yung pag-aangkin ng China sa pamamagitan na tinatawag na historic claim to titles. So, ba't po pwede naman tayo pumunta nga sa ITLOS para questionin kung bakit nananatili sa exclusive economic zone ng mga Chinong mga barko. Pero ang problema nga dyan sa arbitration na yan, eh yung panalo nga nating una pagdating doon sa issue ng karagatan, binabaliwala naman ng China. So, bakit naman magbabago yan? Miski tayo manalo, baka baliwalain pa rin ng China. Kaya ang sinabi ko, diplomasya pa rin. Diplomasya na gamitin natin yung ating ambasador, yung ambahador na bihasa kung paano mag-isip ang mga Chino dahil 40 anyos na siya, 4 na dekada na siyang naninirahan dyan sa Beijing bilang isang bihasa at magaling na mamamahayag na ang huli pa niyang pwesto ay bureau chief mismo ng CNN. Bakit? Anong significance na bureau chief siya ng CNN? Kilala niyang lahat ng mga influential na tao sa China dahil nakukuhanan niya ng mga interview nung siya pa ay nasa CNN. So kaya naman siya tinalaga. At ang sabi ko nga, yung dati nating ambassador, ang dati ring bureau chief ng ABC News ng Amerika, ay naging napaka-successful dahil nung pinakikinggan ng ating sugo sa China na bihasang-bihasa kung paano mag-isip ang mga China, nabawasan naman ang gusot. Pero siyempre, ang tanong, ano naman ang pag-uusapan sa diplomasya? Well, ang sabi ni Presidente Duterte, yung ating Code of Conduct, tama po yan, para maiwasan yung mga paggamit ng dahas. Pero sa akin, kapag diplomasyang sinusulong, dapat humanap na rin tayo ng solusyon. At yun talaga ang ating subukan na isulong sa proseso ng ng diplomasya. So ang tanong, ano bang posibleng solusyon dito sa agawan ng isla na mariresolba sa pamamagitan ng diplomasya? Well, uulitin ko po yung naging panalo natin, issue lang po ng karagatan yon. Walang kinalaman sa mga pinag-aagawang isla. So, kinakailangan po dalhin pa rin ang issue ng mga pinag-aagawang isla sa either International Court of Justice or arbitration. Pero hindi gaya po ng issue ng karagatan na sang-ayon sa UNCLOS na lahat ng kasapi sa UNCLOS ay pumayag na mapasailalim dun sa compulsory and mandatory disputes resolution ng UNCLOS, wala pong ganyang provision pagdating sa isla. Kinakailangan talaga magbigay na pagpayag ang China. So, dadaanin pa rin sa diplomasya. Unang-una, dahil ang pinag-aagawan ng mga isla ay hindi pa nare-resolba, tignan muna natin anong itsura ng mga islang ito. Ito po yung mga daming mga isla na inaangkin ng limang nag-aangkin ng mga bansa. Pero alam nyo, yung ating inaangkin naman, ang overlap lang talaga ay sa China. O, ito po ito yung Mischief Reef. Atin po yan dati, pero naagaw nila sa atin. Ngayon po ay tinayuan na nila ng isang base militar. Okay? Ang susunod naman, ito po ang, yan po, napakalaki na ng Mischief Reef. Ang susunod naman ay Chigua Reef. Ito po yung mga ino-occupy ng China. Ha? O, dati po maliit lang. Nakita nyo kung gaano kaliit dati, ha? Pero ngayon po ay naging napakalaking base militar na. Ayan na po, ganyan kalaki na po ang base militar nila dyan. Okay, yan na po ang Chigua Reef. Tapos ang Gaven Reef. Okay, dati po maliit din. Meron lang helipad. Pero ngayon po, in-expand nila. At ngayon po ay malaking base militar na rin. Tapos merong Subi Reef. Dati po, maliit din. In fact, dati wala. <laughs> Ngayon po, kaya meron palang maliit lang dati, no? Ngayon, wala. Yan po, napakaliit lang. Parang lighthouse lang meron sa kanila, no? Pero ngayon po, eh, pinalaki na nila. At ngayon po, ayan, parang gumawa sila ng paligid doon sa kung saan may lupa, nagtayo na sila ng base militar, no? So malaki na rin, no? Okay, yan na po ang Subi Reef, oh. Naglagay pa sila ng airstrip. Pero dati po, tignan nyo kung gaano lang kaliit yan, ha? Now, tapos yung Fiery Cross Reef, okay? Ganito pong itsura ng Fiery Cross Reef dati. Maliit lang din. O, ano na ngayon? Yan na po ang Fiery Cross Reef. Linagyan na rin ng airstrip, okay? O, ano po mapapansin nyo sa mga isla ng China? Nung dati-rati po, napakaliit ng kanilang mga ginawang istruktura doon. Bakit? Kasi lahat po ng inaangkin nila mga isla ay hindi talaga isla. Ang isla po, sang-ayon sa UN Convention on the Law of the Sea, ay permanently above water. So kapag hindi ka permanently above water, hindi ka isla. Ikaw ay kabahagi lamang ng karagatan. Kaya nga po, gumawa sila ng tinatawag na artificial islands. Lahat po nung pinakita ko sa inyong mga larawan na hawak ng China, lahat po yan artificial islands. Pero tatlo po dyan, sang-ayon ng International Tribunal for the Law of the Sea, ay kabahagi ng EEZ and therefore, tanging EEZ ng Pilipinas at tanging Pilipinas lang ang pupwedeng magtayo ng artificial islands. Ibig sabihin, illegal yung mga artificial islands na tinayo ng China. Kaya nga sabi ko, kapag napatupad yung ruling ng Arbitral Tribunal, thank you China dahil lahat yung kanilang mga base militar magiging sa Pilipinas kung ibibigay at kung gagalangin nga nila yung desisyon ng tribunal. Ngayon, tignan naman natin ang mga isla na hawak ng Pilipinas. Anong advantage natin? Ang napakaganda po sa atin, lima sa ating hawak ay totoong isla. They are permanently above water. Now, kapag sinabi pong permanently above water at siya talaga ay isla, pwede siyang magkaroon ng 12 nautical miles na territorial sea na sakop ng soberenya at ng jurisdiction ng isang bansa. Ngayon, nakikita niyo po ang larawan ng Pag-asa. Yan po yung pinakamalaking isla na hawak natin. Meron din tayong airstrip. Diyan lang po tayo merong airstrip. At makikita niyo po na nandyan, no, yung airstrip natin, may konting damo kasi biro ko nga eh, we are more environmentally conscious than China. Hindi natin sinimento ang ating <laughs> airstrip. Kaya pag wala rin silang magawa, ginagawa rin nilang driving range. <laughs> Biro lang po yun. Pero nakikita po natin dyan na yan nga po, no, maliit siya, kahit papano, ginawa natin ng airstrip at meron po diyang munisipyo, yung munisipyo ng Kalayaan. Pero sa totoo lang, dun po sila sa Puerto Princesa nag-oopisina. Ayan po ang munisipyo, municipal hall ng Kalayaan. So meron naman po. Okay? O tignan naman po natin yung iba pang mga isla. Patag. O yan, isla po talaga yan. Ha? Ay hindi, ito palang Patag, hindi po talaga isla yan. Yan po talaga ay visible lang kapag low tide elevation. Teka muna, naguguluhan ako. Sandali po, at titignan ko kung ano yung mga listahan ng isla na totoong isla. Meron po akong listahan yan. Saan ba yung ano? Saan ba yung... Well, anyway, mamaya po, babanggitin ko kung ano talaga yung lima. Kasi lima po talaga dun sa mga in-occupy natin ay totoong isla. So ito po yung Patag. May maliit lang tayong station doon, no? Na kapag po high tide, eh, lumulubog sa tubig. Okay? Parola Island. Susunod naman po ay Parola Island, no? Ito po yan. O yan. Ito, totoong isla po ito. Okay? Hindi po yan lumulubog kapag high tide. Hindi gaya ng isa.
O, ito naman ay Kota, o Kota Island, no? Ito naman Kota Island, islang-isla po yan, ha? Hindi yan lumulubog kapag high tide, hindi gaya ng isa, no? So sige, tingin ko kasama yan sa lima. Yan na yung pangatlo. O, ito naman po ang susunod, Panata Island, okay? Pero ito, K. So tignan natin ang Panata Island. So hindi po siya totoong isla. Dahil kapag high tide po, lumulubog din yan. Okay? Meron lang po siyang sandbar kapag low tide. So napakita nyo na yung tatlong totoong isla, ha? Compared to China na walang totoong isla. Ang totoong isla lang ay yung Itu Aba, pero Taiwan naman ang may hawak. Tapos ito po yung Lawak Island. Okay? O yan, Lawak. Yan po yung si Bendoy na nagbigay sa akin ng mga slides nito. Marami pong mga ibon dito. Ito na po yung pang-apat na totoong isla. Kasi ito po ay forever above water, miski high tide. Okay? Marami pong mga migratory birds doon. Okay? Ito naman po ang susunod. Komodo Reef. Ito po reef. So hindi siya talaga isla. Pero tinatawag nating isla. No? Gaya ng China. Kasi ang China nga, lahat ng pinakita ko sa inyo, lubog naman yan during high tide. Okay? So hindi yan kasama sa lima. Ayungin Shoal, siyempre, shoal po yan. Sa ilalim talaga ng karagatan at nandyan nga po yung Sierra Madre. No? So makikita nyo po na kung ikukumpara nyo yung mga airstrip, talaga namang pong kaawa-awa yung airstrip natin. Yung ibang airstrip po nakikita nyo ay airstrip doon sa mga isla at artificial po lahat yan. Ha? Lahat ng island na hawak ng Malaysia artificial. Pero napakaganda ng kanyang airstrip. Tapos sa Vietnam din po, lahat ng hawak ng Vietnam ay, well, hindi po ako sigurado kasi ang Vietnam naman kasi wala naman silang inaangkin na inaangkin din natin eh. So, but anyway, basta ang sigurado ko sa China, wala silang tunay na isla. Sa Malaysia, walang tunay na isla, no? Pero pagdating nga doon sa airstrip, pinakapangit sa atin. So, anong posibleng solusyon? Well, unang-una po ha, tanging totoong isla lamang ang merong territorial sea. So, ang mabibigyan lang ng territorial sea, yung limang isla ng Pilipinas na totoong isla. Kuha nyo. Now, doon naman sa China, iisa lang ang pwedeng magkaroon ng territorial sea. At yung nga po yung Itu Aba na hawak ng Taiwan. Ibig sabihin, lahat ng mga artificial islands na yan, walang karagatan na ma-generate. Lahat ng mga artificial islands, kay China, kay Malaysia, kay Vietnam, walang po pwedeng magkaroon ng territorial sea, walang po pwedeng magkaroon ng exclusive economic zone. E papaano naman yung mga limang island natin at Itu Aba, anim, pwede ba magkaroon ng exclusive economic zone yan? Hindi rin. Bakit? Dahil nagdesisyon na yung Tribunal of the Law of the Sea na wala doon sa mga totoong isla ang po pwedeng magkaroon ng exclusive economic zone dahil hindi nila masusustena ang human habitation. Walang freshwater source, in other words.
So, 6 lang na mga isla na pinag-aagawan ang pupwedeng magkaroon ng territorial sea lamang at 12 nautical miles. Bakit sa tingin ko ito ay solusyon na makakamit sa diplomasya? Kasi maliit lang yung karagatan na ibibigay dun sa mga totoong isla at 6 lang yung isla na yon na pwedeng magkaroon ng 12 nautical miles. Ang iba, well, syempre, dahil tayo archipelago, tayo lang naman talaga ang archipelago na claimant dito sa mga islang ito. Syempre, ang malaking bahagi ng West Philippine Sea mapapasa atin, hindi on the basis of title, ha? Wala tayong titulo. Kung hindi, as exclusive economic zone na meron lang tayong economic rights. Siguro naman, hindi natututol ang China. Kung hindi naman natin sasabihin na yung napakalaking exclusive economic zone natin ay hindi naman by way of territorial sea, kung hindi by EEZ lamang. Now, meron na bang desisyon na ganitong nangyari? Opo, meron. Eritrea versus Yemen. Mga islang pinag-aagawan din sa Red Sea. Anong sabi ng Permanent Court of Arbitration na ang nakaupo ay mga judges ng ICJ? Unang-una, wala namang rule na kapag maraming isla na pinag-aagawan, eh lahat ng isla pupunta lang dun sa isa sa nakikipag-agawan. Ang sabi ng tribunal doon, iisa-isahin ang isla at titignan kung sino talaga ang merong mas malakas na ebidensya na sila nag-exercise ng soberenya dun sa mga islang yan. Ano magiging resulta? Well, dahil nga 6 lang naman talaga yung mga isla na yan, sa tingin ko naman, yung lahat ng 5 isla na hawak ng Pilipinas dahil tayo in possession, sasabihin ng hukuman na tayo ang pinakamalakas na titulo. At yung sa Itu Aba, sasabihin ng tribunal na China ang may pinakamalakas na titulo kung kikilalanin, at sigurado namang kikilalanin yan ng tribunal na magdedesisyon. Ang suma total, malaking portion, exclusive economic zone ng Pilipinas, pero ang China magkakaroon ng 12 nautical miles sa paligid ng Itu Aba, at tayo naman, magkakaroon lang tayo ng territorial sea na meron tayong soberenya doon sa 5 isla na totoong isla, na 12 nautical miles lang. So, ang balanse, either meron lang karapatan ang mga Pilipino mangalap at makinabang sa tanging yaman, o di naman kaya ay high seas na po pwede namang pakinabangan ng lahat. So meron pong solusyon sa lahat. Kaya nga sinasabi ko sa ating mga leader, pwede ba itigil nyo na yan yung paghihimok sa mga Pilipino na as if kaya naman natin girahin ang China. Ang hanapin natin, solusyon, solusyon na makakamit sa pamamagitan ng diplomasya, at ang diplomasya uusad kung gagamitin natin yung sugo natin na si Ambassador Jaime FlorCruz na bihasang-bihasa sa pag-iisip ng mga China dahil 4 na dekada na siyang naninirahan sa China bilang isang bihasang mamamahayag.
Agree or disagree? In other words, meron pong pag-asa ang mapayapang resolusyon dito sa sigalot, lalong-lalo na na ang tagal-tagal na naman nating kapitbahay ang China, eh ni minsan naman hindi tayo nagkaroon ng kahit anong gera sa panig ng Pilipinas at ng China. Ginera natin ang Espanyol, ginera natin ang mga Amerikano, ginera natin ang mga Hapon, pero never po natin ginera ang ating kapitbahay na China. Bakit naman magbabago yan? Agree or disagree? Tignan po natin ang ating mga texters. Correct! Ang sabi po ni Waroni English Ariabeza. Maraming salamat. Lawrence Telly, joint exploration pa rin po sana, makipag-collaboration ng Pinas sa mga eksperto sa Europa para hindi makabuelo ang China sa pagdadami ng pagmina ng langis. Tapos yun, China, tapos kikitain sa pagmimina ay ipasok naman sa Maharlika Investment Fund para hindi kurakutin ng mga ambisyon ng maging presidente kasama ng dati ng marami ng nakurakot sa yaman ng bulkan. Ang problema po dyan, ang sabi ng Korte Suprema, hindi po pwedeng magkaroon ng joint exploration sa exclusive economic zone na sa tingin ko ay mali. Kaya hahanap na ako ng pagkakataon para bumalik sa Korte Suprema na mabuksan yung ganyang jurisprudence. Okay? Next is si George Michael Cancino. Kung sumusunod lang sana ang China sa international law, tapos na usapan dyan, kaya lang gusto talaga China angkinin ang hindi sa kanila. Lilinawin ko lang, George, ha. Ang panalo lang natin, walang basihan yung 9 dash lines, yung historical claims to maritime territory, pero wala pa rin pong desisyon kung sino ang may titulo sa mga pinag-aagawang isla. Kaya nga po sinasabi ko, pwedeng maresolba yan sa diplomasya kasi yung desisyon tungkol doon sa karagatan, eh nalimit ang issues. Kung wala naman palang kahit anong isla na pwede magkaroon ng 200 nautical miles, edi wala namang napakalaking karagatan ang mapupunta sa kahit kaninong nang-aangkin. Hanggang 12 nautical miles lang. Benito Natividad, solusyon sa WPS, magkaroon tayo ng sariling pagawaan ng pangdigmang destroyer at maraming Coast Guard at pagawaan ng bala. Nakita niyo ba yung ginawa ng Japan sa mga Coast Guard ng China? Talagang harapan. Well, ewan ko po kung talagang ginagawa yan ng mga Hapon dahil ako po ilang beses na sa Japan, walang kahit sinong Hapon na gusto lumaban. Ang sabi nila, kayo mga Pilipino, bibigyan na lang namin kayo ng pera pero hindi kami lalaban. <laughs> Talaga ayaw po nilang lumaban. Jonathan Jimenez, solusyon ay umalis ang Amerika sa Pilipinas, siguradong tapos ang tensyon sa WPS. Isa rin po yan. Dahil ang naghihimok naman talaga ng gulo ay ang Amerika dahil hindi nila matanggap na baka maunahan na sila sa kayamanan at sa impluwensya ng China.
November. Good evening, Attorney Harry Roque, watching from Davao. Yes, Davao. Attorney Roque, wala po tayong laban sa China. Wato Sea lang ang atin sa kanila, nuclear atom, etc. Kawawa ang sibilyan or mahirap. Kaya nga po, ayaw ko ng gera. Ang sabi ko, diplomasya at meron naman pong pupwede tayong maisulong sa pamagitan ng diplomasya dahil yung nga pong arbitral decision and na-narrow down po yung mga issues. Okay? Basil Joshua Fontanillas, hello po Spox, watching from Dubai. First time to catch the live. Spox, sana marami pang kagaya nyo na talagang naghangad ng tunay na kabutihan ng bayan. Mabuhay po. Ay, maraming salamat po. George Michael Cancino, kung sumusunod lang sana ang China sa international law, tapos na ang usapin. Okay, nga po, nabasa na po natin to. Okay? Giovanni Cocelli, hello, Suke. Good evening, Attorney Roque. At sa tingin ko po, bad move ang pag-agree ni President Marcos sa paglalagay ng mga EDCA sites dito sa Pilipinas. Hindi kaya maging lalong aggressive ang China dahil dito. Eh, pansinin niyo po, mula to talagang pumayag si China, pumayag si PBBM na magkaroon ng additional EDCA sites, eh talagang lumala na po ang relasyon sa panig ng Pilipinas at China. Tama ka, Giovanni. Santiago Mendoza Sipin, bago sumabay sa giyera, ipanalo muna ang PH ang war against poverty and hunger. Yan ang hindi nararamdaman ng mga instigador at mamamayang politiko at mayabang na Noypi. Opo, sa tingin ko po talaga, hindi alternatibo ang giyera, kaya wag na natin himukin na magalit ang mga kababayan natin. Okay? Levi Kalangi Sawali, kung ibinibigay o pahihiraman na lang kaya ng gobyerno sa Amerika ang Ayungin Shoal para gawing military base kapalit ng proteksyon ng mga Pilipinas. Alam mo, hindi lang Ayungin Shoal. Lahat ng hawak natin, bigay natin sa Amerika. Let them walk the talk. Oh, di ba? Para pag nagkagera, sundalo nilang mamatay. Ako hindi. Talaga, gusto ko yung buong kalayaan, pag-asa, ibigay sa Amerika. Diyan ang EDCA site mo. Siyempre, ayaw nila yun kasi malayo-layo sa Taiwan. Eh, yung interest nila, Taiwan. <laughs> Okay. Celerina Brathwaite. Agree, Attorney Roque, di natin kailangan ng kaaway ang gobyerno, ang dapat mag-isip ng peace para sa lahat. Ako po, ngayon, kauna-unang beses, nagsulong na ako ng solusyon. Kaya yung mga nagsasabi ha, na kapag ayaw makipaggera sa China, ay hindi makapilipino, hello po kayo. Dahil ang gera po, walang nananalo. Ang kailangan natin, mapayapang solusyon. So ito na po, mula ngayon, isusulong ko na itong binanggit kong mapayapang solusyon.
Okay? Okay. Si George Michael Cancino, thank you for your explanation, attorney. Maraming salamat, George, din. Ha? At Rolda Martin, salamat po, Attorney Harry Roque, sa pag-educate ninyo sa amin. At least nadagdagan ang aming kaalaman. Yan naman po talaga ang dahilan kung bakit tayo merong Spox Hour. Okay, dahil tayo po ay guro ng batas at importante na ang ordinaryong mamamayan nalalaman ng batas. Kasama na po dyan ang international law. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik. Ha? Alam ko po, laos na ako, pero nandyan pa rin kayo, sinusubaybayan ang ating Spox Hour. At habang narito naman tayo, patuloy po tayo na ipaalam ang mga batas sa ating mga kababayan. So sa muli po nating pagkikita, ha, ito po inyong Spox ng Bayan nagsasabing, I love you, Philippines. You're the only country that I have. You're the only country that I love. Bye!